Ayoko na guys. Tabi-tabi po. Mag-explore lang po. So yun guys, nandito tayo sa ano ngayon, dulo. So what is up mga kayo, no? So nandito nga pala tayo sa sementeryo, no? So may Jollibee tayo ngayon dala at mumukbangin natin. So you can see guys, nandito tayo sa gitna ng sementeryo. Ayan, no? Kita nyo naman mga lapida dyan guys. So, oh, you know. So for today's video, mumukbang tayo ng Jollibee sa sementeryo. Let's go! Langgaw tayong thumbnail. Ay, mamaya na pala. Grabe guys, Kaba, kinakabahan ako talaga guys. You know. Oh guys, oh, makikita niyo pagkain natin, no. Hey. Para may tumitingin sa atin guys. Mhm. Mm-hmm. Takot talaga guys. Kain po. Bahado ako guys. At may coke tayo guys. Pilasin ko na to para makita niyo kinakain ko. Ayan. So guys, talagang nakakatakot dito sa sementeryo guys. Mm-hmm. Kabado pati pagbukas ng ano, sauce. Mm, harap. Kain po. Grabe guys, daming lamok. So kanina, ang pagdating ko dito, ang dilim. Kaya daling-dali kong inopen yung flashlight ko para para makita yung dadaanan. Mm. Grabe guys, sarap. Kaya na lang pamansin guys, ako may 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 titingin sa atin sa likod. Grabe guys, oh, ayun oh. Kumain na ako. Pa-shirt pa ako niyan. So nga lang, biglang uminit. Hmm. Mm-hmm.
Grabe. Mag-drive-thru muna ako bago ako pumunta dito. Ang bilis ko mabusog. Takot dito guys, ang tahimik. Pansin nyo guys, ang tahimik dito. Matakot pati. Pero enjoyin mo lang. Pag natatakot ka, enjoy mo lang. So time check natin is alas nuwebe na. Ang tahimik, di ba? So huwag kalimutan yung ano, ano, mag-follow no guys, para tuloy-tuloy yung mga video natin i-upload. Sarap guys, oh. Malobot yung ilaw natin ah. Kain po. Tapos biglang may sumagot no. Patay. Yari. So, kami sasabi, hindi natanggal yung sombrero. Natanggal na. Takot guys. Mahirap dito, may, sum- may pumuntang tao, tapos magkamalang akong kung anong ginagawa ko. Busog na naman ako guys. Ang bilis ko mabusog. Hmm. Takot guys. Ah. Grabe. Hmm. Paro-paro na guys. Mamaya, ituturo ko sa'yo. Eh, ituturo ko kayo mamaya. Dito sa, ano, explore ko kayo. Sa sementeryo. Katapos ko dito. Grabe guys. Sobrang tahimik talaga dito. Hmm. Hmm. Ayoko na guys. Ayoko na guys. Kain po.
Kinakabahan na ako. Ano ba guys? Muna kayo. Tira na lang pala ang pagkain dito. Iwan ng pagkain guys. Kain po. Ito pa pagkain nyo. Lagay natin sa gilid. Okay, busin na natin to. Takot guys, no? Ikaw, try mo punta dito mag-isa. Mukbang ka dito sa cemetery mag-isa. Kaya mo? Tahimik ko. <clears throat> Grabe guys. Hindi makaya guys. Sobrang ano, tahimik. Ayaw ko na. Nilagay ko na yung pagkain nila dito. Sa inyo na po to. Hindi pa ako magkakalat at ibigay ko po yan sa inyo. Iuwi ko po yung kalat ko. Yun guys, kung pagkatapos nyo magkain-kain sa mga ganitong lugar, inip nyo yung mga kalat nyo. Para goods naman. Ano natin cook. Kahapon umulan ay. Kahapon sana mag-umpisa. Hindi ko nagaya guys. Parang may nagsasalita sa likod ko. So yun no. Tutor ko muna kayo. Hinap muna natin yung kalat. So ngayon i-explore ko na kayo guys, no? So yun no, mag-isa lang tayo dito ngayon no. Kita niyo ako. Yan. Oh, kinakabahan ako guys. Ayan, dito tayo sa cemetery ngayon no. Explore natin mga kon dito guys. Titingnan natin kung ano meron dito guys. So yun, masukal dito. Hello po. Ay.
Tabi-tabi po. Mag-explore lang po. So yun guys, nandito tayo sa ano ngayon. Dulo. Grabe guys, oh, mga takot oh. Oh, ay. Kinikilabutan ako guys. Hello po, mag-explore lang po. Oops, tignan natin motor muna natin guys. Siyempre mahirap na. Guys. Dito guys, punta natin yung daan. Ayan o. Yan yun guys. So yun guys, nandito tayo sa gitna oh. Yan, makikita yung mga nicho. Nicho ba yan tawag dyan? Parang may tao guys. Ayan o. Yan guys. Ayan. So yun, natatakot na ako guys. Pero kayanin natin. Kahit ako natatakot na tayo. Ayan. Kung makalipas na guys. Tara na guys. Let's go na tayo. Yan na. Okay na yun guys. So yun guys, tapos na tayo magmukbang at mag-explore. Kaya <clears throat> uwi na tayo. Takot na takot na ako. Dilim sa likod ko. Oh. Ito yun guys. Ha? Nakikita kayo? Wala. Ayan oh. So let's go. Tapos na tayo. So huwag niyo makalimutan ano, mag-share guys para dire-diretso itong video natin. Let's go. Matakot guys. So yun. Ito, ah, ano? Ah, i-explore ko na kayo guys, no. So